Hello guys, and welcome back again dito sa ating channel. So yung pag-uusapan natin today is about dun sa kulay ng danio natin. So marami kasi nagmi-message sa akin bakit daw yung danio nila ay hindi raw lumalabas yung ano, yung kulay dito sa pectoral fin, dorsal at saka yung sa buntot. Bakit hindi nagkakakulay green? So yung sagot ko naman dito guys, possible na bata pa yung danio. Katulad nito sa kabila. Ito, uh, going to three months sila. So hindi pa lumalabas yung kulay green sa fins nila o sa mga palikpik nila. Pero pag nag-mature yan sila guys dito, para mas malinaw, pag nag-mature na yan sila is lalabas yung kulay green sa mismong pakpak nila, buntot at saka sa yung dorsal nila. Normal lang yan kasi, kasi bata pa sila, so hindi pa totally develop yung kulay. Katulad dito, ayan, kung makikita natin ito yung apple green, neon green at saka yung zebra na uh, mix ata sa green at saka yellow. So hindi pa nagkakakulay yung mga uh, palikpik nila. Dito kasi ito mga ano na, kumbaga going to one year na to na mga breeder. As in makikita mo na talaga yung mga palikpik nila na kulay green. So wag lang kayo magtaka bakit ganun yung danio nyo. Lalo na pag sa pet shop na, lalo na pag sa pet shop nyo nabili. So mga bata pa kasi yan yung sa pet shop guys, parang hindi pa totally na matanda dahil nire-release yan ng ano ng uh, breeder three, three to four months. So hindi pa ganun ka-solid yung kulay niyan. Pero pag umabot yan ng mga a year, yan, dyan mo na makikita, or lagay natin six months pataas, makikita mo na yung uh, kulay ng palikpik niya na magkaka, kumbaga mag, uh, magiging solid na yung kulay, na lalabas na yung totoong kulay talaga ng palikpik. Pero, pero sa ngayon, pag bata pa yung danio, hindi mo yan makikita. Yan, so palagi ko yan sinasabi sa mga namimili dito na yung, kung dahil gusto nila guys, itong gusto nila bilhin yung uh, may kulay daw yung palikpik. Sabi ko naman ito sa kabila, ganun din yan pag lumaki. So bata pa nga lang sila, hindi pa na, hindi pa natin talaga ma-appreciate yung beauty ng palikpik nila. Pero pag once na tumanda na yan, dun mo na makikita na yung kulay green, magiging kulay green na talaga. Yan. So bata pa kasi. So antay-antay lang tayo ng konti. Unlike dito sa tetra na pagkapanganak na yan is ganoon na yung kulay. Pero may iba nagrereklamo din guys sa tetra na bakit daw uh, kulay puti yung tetra nila. So hindi lang natin alam. Yun lang muna.